Good morning, guys! So ayan, nandito tayo sa mahiwagang kusina ko, guys. So ayan, magluluto ako ngayon, guys, ng adobong kangkong. So ayan guys, meron ako dito kangkong. Ayan, pinaghiwalay ko yung kanyang stem tsaka yung kanyang dahon. And then meron akong ginamos. At meron akong na kagabi na lechon belly. Belly? So ayan, basta yan, ganyan. Meron tayong ititwist natin guys sa lalagyan natin siya ng kaunting lechon. Ayan. So ayan, at lalagyan natin siya ng ginamos. Ayan, wow. Ang bango ng ano, ng ginamos. Ayan, lagyan ko siya ng kaunting yung natira namin kagabi na ano, ng lechon baboy or belly, lechon belly. So, ayan guys. Bango na siya. Sobrang bango. Ayan, oh. At meron akong, sana magluluto ako ng gulay. Kaso kulang ng kulang-kulang, wala akong okra tsaka tagabang. So, ang gagawin ko, mamaya na lang sa gabi. Para hanggang bukas na naman namin. Ayan guys, pang madali ang luto natin ngayong umaga. Lunes. So, ayan, gusto kong palabasin yung mantika ng ano, lechon belly. Belly. So, ayan guys, thank you for watching. Lagay na natin yung skin ng kangkong. So, ito na yung ating dahon.